Okay po mga mahal kababayan, good, uh, good, uh, good, good day po sa inyong lahat. Uh, ito po ang titingnan po natin ngayon ay yung pinakalatest na balita po tungkol po sa ating sa kalagayan po ng ating Pangulo, si Ferdinand Marcos Junior Ayon po, makikita niyo naman siguro diyan po sa monitor po natin na yung pinaka-description po ng nag-upload ng video ito. Uh, shoutout po sa kay Wow Trending P H. So sa kanya po ang credit ng video ito ay yung nakalagay po dyan, hala, Marcos Junior may sakit sa kidney. Eh, meron siyang uh, kidney failure. Eh, pagdadasal mo ba siya, karma na kaya ito kay Marcos? Eh, hindi natin alam bakit ganun. Nagkasakit lang tao, eh, karma na agad. Hindi naman sana ganun. So, tingnan natin ngayon at panoorin kung ano talaga ang uh, sakit nitong si Marcos Junior Eh, nakalagay dyan, ano, may kidney failure, mga mahal na kabayan. Panoorin po natin.
Pray for him.
Yan.
Tapos dito, kidney failure. I don't know, itong
Ito ang Wow Trending. Marami ang nakapansin sa latest na interview ni Marcos Junior na tila ba nahihirapan itong huminga.
Yun lang.
Makikita sa itsura ni Marcos Junior na namamanas ang kanyang muka at naluluha ang kanyang mga mata. Ayon pa sa isang doktor na si Doktor Gary C., more than thirty years na akong doktor at pag makakita ako ng pasyente, more or less masasabi ko kung may something wrong o may health concern na dapat bigyan ng pansin ito. Sana magpa-executive check-up ang ating mahal na Pangulo.
Yun nga.
Parang tingin ko meron siyang diferensya sa heart o kidney dahil parang manas ang mukha niya, parang naalala ko ang father niya si Ferdinand Marcos Senior Ganyan ang naalala ko nung mukha niya noong may sakit na siya.
Yun nga.
Komento pa nga ng mga netizen na kapag stress ang isang tao, mostly kidney. Puso ang nanghihina. Hindi ako doktor pero feel ko dinadanas ko as O F W, daming stress sa work ko at family sa Pinas. Presidente pa kaya na buong Pilipinas ang problema? Baka kinukulam na siya. Madami akong napanood na yung mga picture na nilalagay sa sementeryo. Grabe, bigla pong bumagsak ang pagmumukha niya. Paano busy kasi siya, Dok, kung paano pabagsakin ng mga Duterte, kaya pati katawan niya napabayaan na niya. Di naman siya ganyan nung sa campaign nila. Yes po, Dok, mukhang pagod na pagod siya, Dok. Sobrang sipag kasi niya, Dok. Sa lahat ng presidente, siya ang pinakamasipag. Wala pang tatlong taon sa kasipagan niya kaya siya nagkakaganyan. Kasi nahihirapan siya at malaki ang problema niya kung paano utuin ang mga taong bayan.
Yun lang.
Taong bayan at paano pabagsakin ng mga Duterte. Kawawa naman siya, Dok, parang katawan niya nang ang bumabagsak. Dok, pasensya na po, patawad sa sasabihin ko, di ko mapigilan yung sobrang galit ko sa tao na yan. How I wish na magpahinga na siya, Lord, para sa kabutihan ng aming mahal na bayan. Sobrang
Naku mga mahal na kababayan, parang napakasama naman ng mga binibitiwang komento sa nangyayari po na, ah, sa nangyayari sa kalagayan ng ating Pangulo. Sana naman kahit, kahit ganun, eh, Filipino pa rin tayo, kababayan pa rin natin, eh, dapat sana ang, ang maano sa atin, eh, maawa tayo sa kay Ferdinand Marcos Junior Huwag yung, eh, wala naman tayong ma, ano, may, ma, may ambag po sa kanya, eh, wag na sana tayong magsalita ng masama laban sa ating Pangulo. Dahil kahit ganun yan, Pangulo pa rin po yan ng Pilipinas. Kahit ano pang sabihin natin, Pangulo pa rin yan ng Pilipinas, mga mahal na kababayan. Ibinoto nyo yan eh. Ibinoto nyo yan. So, wala tayong magagawa kundi ang hintayin kung ano ang pinaka-updates po sa kalusugan po ng ating Pangulo. E lalo na po ngayon, medyo marami na ang nangyayari sa palibot natin. Busy sa mga political issues, andyan pa yung, ah, alitan sa pagitan ng China at Taiwan. Ang dami-dami na, nag, ah, nagkakagulo na ang mundo, mga mahal na kababayan.
pasakit ng masang Pilipino ang kanyang administrasyon. I love former President Rodrigo Roa Duterte, Tatay Digong, with all my heart, and sobra yung iyak ko kapag nakikita ko ang mga videos ni Tatay.
Mga D D S to.
Pero I feel sorry for our President Bongbong Marcos somehow. Ipag-pray natin siya kasi di niya alam ang ginagawa niya dahil sa power and wealth naging gahaman.
Ayun ang tama.
I pray one day he will wake up and find love, peace and kindness on his heart. It's only way to make him truly happy and healthy. Ilang araw akong naiyak kapag napapanood ko ang ginawa nila kay former President Rodrigo Roa Duterte. Sobrang inis na inis ako sa grupo nila, pero parang nakaramdam pa rin ako ng awa nung makita ko to. I hope he gets well soon and will realize what he did is wrong, that we did, not others bounce back as magrabe pa.
Ayun dapat ganun. O, diba? Ga-, ganun talaga. Ganun talaga tayo mga Pilipino. Bagaman may nagawang kapwa nating Pilipino na masama sa atin, laban sa atin, pero pagka nakita mo na ganun ang kalagayan, eh, namamayani pa rin yung pagiging, ah, makatao natin at yung pagiging Filipino natin na maawain. Sa totoo lang, maawain. Kahit nga yung minsan yung kaaway natin, di ba, kapag nakita natin umiiyak, nahihirapan na rin, pati tayo nadadala na rin. At that's the time na masasabi natin, siguro mas maganda pa patawarin na lang. Kasi alam niyo mga mahal na kababayan, sa Biblia, ang nagtatanim ng sama ng loob, sa tingin ng Diyos mamamatay tao. Kaya, ba't, ba't, ba't tayo magagalit, di ba?
Hindi na dapat natin pairalin yung galit sa puso natin. Dapat ang pairalin natin ay yung pag-unawaan, pag-iibigan, pagmamahalan, di ba? Hindi naman nakakatulong yun kahit gaano pa, eh, sa Biblia nga eh, kapag nagtanim ka ng sama ng loob, ng, ng sakit, magkakasakit ka at at the same time, makakaisip ka ng masama sa kapwa mo at hindi yung, at hindi mo yun ikabubuti, di ba? Nagpaka-stress ka. O tingnan nyo, isipin nyo, marami ang napaiyak nung makulong si Duterte. At ngayon naman, ito naman ang Pangulo natin, nasa hospital din. Eh, tingnan nyo, may naaawa pa rin. Bagaman galit ha, pero naaawa pa rin sila. Yun nga, yun kasi ang pinaka-character talaga, pinaka-quality ng mga Pilipino. Maawain <laughs> talaga ang Pilipino. Diba? Pare-pareho naman tayo mga Pilipino, dapat nga nagkakaisa tayo. Eh, lalo na ito, medyo magulo na. Diba? Yung Taiwan, tinitira na ng China. Nako, malapit, napakalapit pa naman sa, sa, sa Northern Luzon, ang Taiwan, nako, talagang na nung marinig ko yung balita na talagang kapag naga, pag ginalaw nila ang Taiwan, ah, inevitably, talagang mai-involve po ang Pilipinas doon. Sige, tuloy natin.
Anyways, hope itama niya ang ginawa niya sa kapwa niya. Parang tingin ko, Dok, meron siyang diferensya sa heart o kidney dahil parang manas ang mukha niya. Parang naalala ko ang father niya, si Ferdinand Marcos Senior Ganyan ang naalala ko ang mukha nung may sakit na siya.
O diba mga mahal na kababayan, kahit gaano pa, kahit gaano, tingnan nyo ha, tingnan nyo. Kahit ano pang gawin, kahit ano pang gawin ng tao, kahit matamo mo man ang buong mundo, kayamanan, kasikatan, kapangyarihan, kapag ka tinamaan ka ng ganun, nung magkasakit ka na, at yung andyan ka na sa, sa time na uh, naghihingalo ka na, yung time na babawian ka na ng buhay, doon mo na marirealize na everything that you have done on this world will come into nothing. Ibig sabihin, wala. Walang kwenta lahat ng bagay sa mundo. Kaya sana kung ang dapat na gawin natin, yung, yung kapag kapatay ka na, naaalala ka pa. Hindi sa naaalala dahil sa galit ha, kundi naaalala ka dahil sa, nag-, sa nagawa mong legacy. O yung bagang nakagawa ka ng mabuti na inaalala ka ng kapwa mo dahil sa nagawa mo. Hindi dahil sa nagawa mong masama. Sa nagawa mong mabuti. Pangit kasi na maaalala ka dahil, ah, yun, si ano, ah, matindi yun, criminal yun. Ayun, corrupt yun. Nako, napaka-corrupt yun. Buti na lang namatay, o, di ba? Buhay ka pa, ipinag, ipinagpe-pray ka ng mamatay.
Eh, sana naman, sana naman, maawa na lang tayo sa Pangulo natin. Huwag na nating batuhin ang mga masasakit kasi kapag ka nabasa yan, naalaman niya ng Pangulo, mas lalong magkakasakit yan. Stress na stress ka na dahil lumalabas na ang mga katotohanan at mga nagawa nila. O may sakit ka pa, makakabasa ka pa ng mga neg-, ng mga negatibo. Nako. Iwan ko lang, hindi ka matuluyan. Tuloy natin.
Magandang araw mga kaibigan.
Sige.
Pag-usapan natin ang kalusugan ng Pangulong Marcos Junior na kamakailan lang isang batikang doktor, si Doctor Gary C., ang nakapansin na namamaga ang kanyang mukha, uh, discoloration na, hinihingal, uh, sign of bad health, sabi ni Doctor C.
Pati kang doktor. Nako. Malala na po yan.
Yung mga ibang doktor naman na nakakita rin, ganun din. They agree with Doctor C na baka uh, there is something wrong sa kalagayan, sa kalusugan ng Pangulo.
Actually, hindi naman sinabi na kapag ka nakakita ka na ng gano'n sa tao, namamanas na, tapos ah, parang nagkakaroon ng discolor-, ang discoloration sa kanyang skin, ay talagang makakapagsabi ka na agad. Hindi mo na sabihin na baka. No. May something wrong talaga dyan. Dahil hindi yan mangyayari sa kanya, hindi, hindi ka magiging manas, tapos magkakaroon ng di-, discoloration sa'yo kung walang mali sa sistema ng katawan mo. Kasi yung kapag ka ang katawan natin may sakit o may diferensya, tandaan nyo yan ha, tandaan nyo mga mahal na kababayan, kapag nagkaroon ng diferensya ang system natin, ang katawan kasi natin is naikumpara yan, that is, uh, our body is compared to a machine. Na kapag ka may isang gear lang dyan o may isang part lang dyan na mali ang functions o hindi na nagpa-functions, what will happen to the machine? Ay talagang mararapak, masisira at lalabas <laughs> yan, hindi yan maitatago. Yan ang nangyayari kay President, ah, kay President Marcos. Dahil dyan, sigurado na yan, may karamdaman yan. Pero hindi natin, hindi natin pinipray na ano ha, ipipray natin para gumaling. Mag, uh, gumaling at maihanda rin ang Pilipinas dahil medyo nako, ah, nagkakagulo na sa ibang bansa. Parang malapit pati sa atin, nako, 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 nako. Tuloy natin.
Then, mayroong balita mga two days ago na these are un- unfounded bali-balita na ano daw, sinugod daw sa ospital ang Pangulo.
Daw ha.
So dito, merong post, uh, maraming post na ganito eh.
Alam niyo mga mahal na kababayan, dapat pag mga ganyan na mga pinag-usapan na health of the president, eh dapat nga talaga inilalabas dyan. Dapat alam ng tao kung ano talaga ang nangyayari sa Pangulo ng Pilipinas. Di ba? Dapat informed ang, ang ano, inform lahat ng, ng kababayan po natin na ah, gano'n na pala ang kalagayan ni President. May sakit pala. Dapat ibinabalita yan. Hindi natin alam bakit itinatago pa. Huwag nang itago. Kailangan ibalita yan. Kasi kahit ano pang katatago nyo, katatago nyo, malalaman at malalaman ng taong bayan. Sabi nga, walang lihim na hindi naibubunyag. Lumalabas nga ang baho ng utot. O, di ba? Yan pa kaya. Dapat nga ibalita na yan. Dapat alam ng tao yan. Huwag sanang gawing bulag ang tao. Kasi mahirap ang ganun. Anong sasabihin ng taong bayan? Di ba? Nagtatago.
Ito, post ni Mikiath Ross. Pray for him. Tapos dito, kidney failure. I don't know, itong nag-post nito kung doktor ba o ano.
Kidney failure.
But makita mo sa mukha, you know, talagang namamaga. So, panawagan ng panalangin para sa kalusugan ng Pangulong Marcos Junior So, ang tanong, kahit minamahal natin si Pangulong Duterte, kahit ginawan nila ng ganyan na kidnapping, illegal arrest,
Yun nga. Oh.
tayo ba ay dapat ipagdasal ang kalusugan ng Pangulong Marcos Junior?
Eh, siyempre dapat lang.
Yun ang mm, mabigat na tanong.
Ay, hindi naman yan mabigat.
Do you agree or wholeheartedly ba kayo
Eh, siyempre kailangan talaga ipanalangin ang kalusugan ng Pangulo. Bakit? Kapwa natin yan Pilipino. Kahit nagawan tayo niyan, sabihin natin nakagawa siya ng kasalanan sa taong bayan, pero hindi maisasantabi na kalahi natin yan. Hindi lang basta kalahi, Pangulo pa ng Pilipinas. Kaya, bakit natin ipapanalangin ng, na hindi gumaling? Dapat ipanalangin natin na gumaling yan. Bakit? Dahil kung isipin, sa ngayon, sa kanya nakasalalay ang lahat ng decision making na nangyayari dito sa Pilipinas, sa bansa natin. Di po ba? Yun po talaga ang totoo. At wala na tayong magagawa yan, andyan na po yan. Kung nakagawa man ng kasalanan, ay hindi. Sa palagay nyo, nakagawa talaga siya ng, kal- ng kasalanan, ay talagang masama ang loob po ninyo, abi wag nyo nang, wag na lang kayong magkomento ng masama. It is better to keep in silent, then ipanalangin na lang natin na gumaling. Ganun lang naman yun. Tuloy natin.
na ipagdasal nyo ang uh, kagalingan ng Pangulong Marcos Junior despite yung mga ginagawa nila kay P R R D at kay V P Inday Sara.
Eh, alam niyo, sa totoo lang kami, kami sa panig namin ng mga Iglesia ni Cristo, eh, ito, eh, ah, sige ha, idadami na namin. Yung Iglesia ni Cristo, kapag ka nananalangin kami sa kapilya, kapag ka nananalangin, lalo na doon sa tribuna, isinasabay namin ang kapayapaan ng Pilipinas. Bakit? Eh, isinasabay namin ang kapayapaan ng Pilipinas, ang, ang katiwasayan at ang yung, yung payapa, magandang desisyon ng mga pama-, ng pamahalaan, ng mga namiminuno na sana, oh, yun, na sana matigil na ang awayan, uh, yung, yung ano, yung, yung hindi maganda na nangyayari sa bansa natin. O, idinadalangin po yan ng Iglesia ni Cristo. O, di ba? Wala po kaming pinapanigan na kung ano pa. Ang idinadalangin namin ay sana manatili ang pagkakaisa at kapayapaan sa bansa po natin. O, hindi, idadalangin natin, ang siyempre, idadalangin natin ang kalusugan ng ating Pangulo. Kahit whatever happens, Pangulo pa rin po natin yan. At kalahi natin yan. Di ba? O, nag, eh, eh, pinagdadasal nga natin yung ibang bansa, eh, kapag panahon ng gera, nagigera sila, halimbawa, nung sa Israel at sa ano, di ba? O, nananalangin nga tayo kasi awang-awa tayo sa mga naging biktima doon ng gera. E lalo pa ito ay kapwa natin, di ba? Ay, hindi, wag tayo maging hipokrito o ipokrito. Ganun talaga. Ang Pilipino talaga may ugaling maawain. Ganun po yun.
Okay. So mamaya, uh, magbigay ako ng reaction tungkol niyan. Magbasa lang tayo muna sa mga comments and people who reacted. Okay. thirty-three thousand people who reacted.
Napakalaki. Madami yan.
thirty-two thousand tumawa.
Nako.
Ang nag-like lang is nine hundred twenty-two. <laughs> Ibig sabihin, out of thirty-three thousand, yung nine hundred twenty, twenty, ay, nine hundred twenty-two, yun lang ang ganahan sa post at uh, from their heart, ipagdarasal.
Yun.
Itong thirty-two thousand tumatawa.
Nako.
Anong ibig sabihin nun? There is something wrong, di ba? Ayaw ipagdasal dahil tinatawanan lang eh. Halos one percent lang ang ano, o two percent ang willing. Okay. Uh, <laughs> That Sikira.
Ano masabi ba niya?
Saint Peter, please.
Ay nako, ino-offer natin itong tablet ng
Tawon, Lord, pasaylo ako. <laughs> Anong isabihin nila? Humihingi na ng kapatawaran ito eh. Ayaw niya ipagdasal siguro. Uh, basig drama ra ni Aron makaikiyas sa mga <laughs> gitalab go siguro mga barang niya. Hmm.
Karma is real, gabaan. So, karamihang comments dito na nababasa ko ay hindi maganda.
Nako.
Ayaw nilang ipagdasal. Iba ang tenor ng dalangin. Hindi ko na lang basahin dahil masama eh.
Tama talaga.
Kung di gyud sila musugot magpresidente si Inday B P, ha ha ha, Ginoo na gyud magbuot. Hmm. Bisayang gwapo, gigaba dili gyud magsaba.
Nako.
S G G naman naman na, S G G sagol sagol gaba gaba. Ena wena dali ara karma. Oy, mirisi gyud unta dili na na magdugay. So
Nako.
ito, seryosong usapan. Ang utos ng Panginoon is love your enemies.
Yun.
Pray for those who persecute you.
Natumbok mo, kuya. Love your enemy as yourself. Yun ang utos ng Diyos. Kaya kami, kahit kami sa panig ng Iglesia ni Cristo, kahit kami pinag-uusig, ipinapanalangin pa po namin sila. Ganun po sa amin. Kasi, pag sinabi mo na, ito prangkahang istorya ha, prangkahang ano, prangkahan tayo. Kapag sinabi mo na, iniibig mo ba ang Diyos? Tapos sasabihin mo, oo, iniibig ko ang Diyos. Sa, sa totoo, nag, uh, every Saturday, nagasimba ako, nagsisimba, pumupunta ng simbahan. Eh, dyan lang sa simple, sa simpleng utos, na may nangyari kay Pangulong Marcos, tapos sasabihin mo na you are praying na mamatay na yung tao. Nagsisinungaling ka na, na iniibig mo ang Diyos. Bakit? Sa Biblia kasi, paano mong maiibig, paano mong masasabing iniibig mo ang Diyos kung mismo ang kapwa mong nakikita mo, hindi mo kayang ibigin? Ang tawag doon sa, ang tawag doon ng Biblia, sinungaling. Buwaon. Ito to naman, natumbok talaga ni Kuya. Kailangan talaga, we need to pray for our president, whatever happens, whatever uh, he did to our uh, nation o to our country. Actually, wala namang kung iisipin natin, ang iniisip lang naman siguro nito ni Marcos eh, para din sa ikabubuti ng kanyang bansa eh, di ba? Di ba mga mahal na kababayan? Eh, we need to pray for him. So mga mahal na kababayan, itutuloy natin ang ano sasabihin ni Tatay.
Ano ang uh, salita? Malapit na tayong mag-Semana Santa eh.
Yun.
Next week na ba Semana Santa? Nung Nandun na, malapit ng malagutan ng hininga ng Panginoon. Ano yung, meron tayong seven last words.
Tama.
Ano sabi niya? Lord, forgive them, for they do not know, know what they are doing.
Yo. O, diba? O, so yung mga nag-comment doon ng masama, <laughs> ay sana naman makonsensya po tayo. Dahil kung iisipin, kapwa po natin Pilipino yan. Kababayan po natin yan. Bakit sino ba sa inyo ang hindi nagkasala? Sagot kayo. Lahat tayo nagkasala. At katulad nung nangyari nung panahon na, ni Kristo, may isang babaeng mga mapagpangalunya, mapakiapid. Diba? Anong ginawa? Eh, hinatulan ngayon ng taong bayan na patayin, batuhin. Anong ginawa ni Kristo? Eh, nilapit doon kay Kristo eh. O, di kumuha si Kristo ng bato. At sim, sim, uh, very simple lang ang sinabi ni Kristo. Okay, kung sino yung hindi nagkasala, siya ang unang magbato. Tanong, may nagbato ba? Wala. Bakit? Tanggap nila na lahat sila nangagkasala. Tapos ngayon tayo magmamalinis na tayo walang kasalanan. Si President Marcos may kasalanan. Sinungaling ka, sabi ng Biblia. Kaya tama ang sabi nitong ano, nitong taong ito, di ba? Nung si Kristo nga inalipusta, sinaksak, pinatay, binangkaw, ano pa, kin, uh, kinoronahan ng uh, koronang tinik, ano pa, hinagupit, pinagpasa ng mabigat na cross. Ano ang huling salita ni Kristo na binitiwan? Ama, patawarin mo po sila, pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ay sino tayo pag hindi mag- na hindi magpapatawad? Mas hihigit ka pa ba kay Kristo na Panginoon? Kaya ito, dapat mga, dapat mga mahal na kababayan, huwag nating titigan ang nagagawang mali ng kapwa natin. Bantayan natin ang ating sarili. Guard your own self. Guard yourself at huwag tayong maging mapagkunwari. Lahat tayo nagkasala, nagkulang. Walang malinis sa atin. Lahat tayo makasalanan. Kaya mas maganda pa, it is better to forgive. Di ba? It is better to forgive than magtanim ng sama ng loob. So hanggang dyan na lang muna mga mahal na kababayan. Let us pray for our President recovery. Na huwag natin hayaan na ang bansa natin agad mawala ng Pangulo. Kung halimbawa, itutulot ng Diyos na yun na nga, eh wala tayong magagawa dyan.
Ika nga, ang buhay ay marupok lamang, parang bulaklak na pagdakay, sumisibol, maganda at biglang nawawala. Parang aso yan, parang usok na ang buhay ng tao is very temporary. Kaya nga kahit anong gawin mo, magpayaman ka pa, kahit anong gawin mo, mag, ah, ah, mag-aral ka ng mag-aral, maging pinakamatalino ka ng tao sa mundo. Sige na, o sige, pinakamatalino ka ng tao, napakataas ng pinag-aralan mo, pero pag time na naghihingalo ka na, masasabi mo, everything that I've done, everything that I did, everything that I, I accomplished is nothing. Isa lang ang madadala mo yan, yung ginawa mong mabuti sa mundo. So, good day po at hanggang dyan na lang po muna at maraming salamat po. Don't forget to click the subscribe button at the bell button para po sa susunod ay makasama pa rin po namin kayo sa ganito pong mga usapan. Thank you!